May Jollibee dito sa taas.
Ano ba nga? Hindi hingalin.
Hingal na ako. Ay, Jollibee.
Nalate yung penitensya namin.
Ah, wala naman ang daan eh. Ayun.
Hindi naman nakakangalay. Nakakasarap.
Bakit?
Dire-diretso lang tayo.
Oo, gat may daan. <laughs> Eh, mapatid kayo dyan. No? <laughs> Ah,
Ganda. Ayun yung New Zealand oh.
pwede na mag-camping dito.
Wow!
Hindi pa yan. Ah? Hindi yan New Zealand.
Ayun yung New Zealand oh. Ano mo eh? Dulo.
Ah, ang taas na pala agad nito.
Hingal. Pag nalaglag ka talaga dito, dedo malala. Bakit?
Yung mga pumupunta dito, dito lang tinatapon yung basura nila.
Oh no!
Plastic pa naman.
Ito po oh.
Okay lang sana yung mga nabubulok eh. Kaso plastic.
Grabe.
Oh, stage one pa lang to.
May stage ten pa.
Oh.
Buti yung paa ko ano, matibay kasi sa bato.
Adventure. Nakaya pa ka? Ay. Kala ko nakaya pa ka lang eh.
Yung paa ko, buti matibay yung paa ko eh.
Ha? Hindi mo na kaya. Do, at, ay, nakikita mo yun, oh, yung maraming tao na yun, oh.
Tanga, pupunta pa tayo doon!
Oh, yun ang pinaka ano eh. Pinaka view.
Oo, ano, may mga tao doon, oh.
Oh, doon pa tayo.
May daanan pa dito pag ano.
Yes. Ayun, oh, nakikita mo yung mga tao na yun. Doon, doon tayo pupunta. Wow.
Ang ganda dito.
<laughs> Hala, bangin.
Nakakatakot.
Bangin na pala dito, oh. Ang taas.
Pangina pala.
Grabe. Ang ganda pala.
Ayoko na, baba na ako.
Doon yan, oh, doon yan, oh. Pupunta tayo doon.
Ayun, oh, yung pinakatuktok niya.
Ayoko na, bababa na ako.
Ayoko na.
Hmm?
Bangin to eh.
Ha?
Sige, may hila sa inyo sa baba.
Ang ganda palang akyatan to pag ano, mahal na araw. Ano?
Wala nang daan eh.
Kaya niyang tumuloy tayo, Aljon?
Hindi, di ko kaya.
Ha?
Bangin to eh, di ko kaya.
Kaya!
Ayun, oh, dun, oh.
Lapit na, oh. Tanaw na, oh.
Wala, di ko kaya. Bangin to.
Ut- Utay-utay lang.
Wala, di ko kaya ka.
Grabe. Kaya yan namin. Grabe.
Sige, malaglag ka lang. Walang pupulot sa'yo. Sige.
Ano ba naman yan?
Sige, parang pag nalaglag ka yan, hilahin ka dyan ng ano, yung kanto.
Ano ba yan?
Yes. three sixty ang view. Grabe oh. three sixty. Taas na nito, no?
Ano yun?
Ha? Parang farm.
Poultry?
Oo.
Ay, no, poultry ano?
Four, ayun, mahaba na yun. And guys, nag-swimming lang kami doon sa ilog. <laughs> Pero meron kami natuklasan dito. <laughs> Bundok. Naiwan ako ng mga kasama ko. Copy picture. Sayang kasing view. Grabe. Layo pa. Tapos may sunog na dyan, ano. Kulong tayo dito. <laughs>
Oh.
Di ako sandalan yung ano ah. Yari, nakahubad tayo. <laughs> Ay, may boundary na dyan ah.
Tapos bababa ka rin. Wala din.
Grabe oh. Ibig sabihin may may-ari nito oh.
Meron nga.
May boundary. Dapat pala nung mahal na araw di umakyat dito ano. Ang init.
Init. Din. Nahan mo ko.
Ano
Maganda to, mag-jogging ka pababa taas.
Ano kayang pangalan ng ano nito, no? Bundok.
Pawis na pawis si Gago.
Paano oras na?
Ha?
Oras na?
Nasasabi natin ng bangin.
Alas dos.
Ha? Alas dos?
Hmm.
Ha?
Bumaba. Maganda rito mag-jogging tapos pabalik-balik.
Wow. Look at that. Doon ba tayo guys sa ano, tuktok na yun. Hanggang doon lang tayo. Yan yung pinakamataas na part nitong bundok.
Ay, tagahila ko na.
Kinakati na ako. Kinakati na ako.
Ibang tiga mo lang dito sa naglahat eh.
Kulong tayo dito pag ito nasunog.
Kaya mauna ka kayo, hilahin ako.
Kabilaan ng view.
Parang na na. Parang walang tama.
Bilisan mo na!
Tama na. Dito na lang tayo.
Hmm?
Ay, picture, picture!
Eh, Diyos ko, ayan na laang oh, susuko ka pa. Ah, picture.
Ses!
Asan na kayo?
Nandito sa taas. Ayun yung pinagarbisa namin.
Malapit na tayo sa tuktok ng tagumpay.
Ay, ang dinarating ni Alvin.
Hindi naman nakakapagod eh. Dan dandahan lang. Grabe, ang taas nito. Bundok siya na ano, bato. Bat bato-bato.
Ate, kaya mo to?
<laughs>
Makapag-drive ka kaya?
Nasaan na kaya yung mga yun sabi? <laughs>
Uy, sandali!
Nakatayo.
Game.
Ay, init.
Edward naman oh.
Okay. Eh, grabe. Dito pala matarik, oh.
Ganda nga eh.
Wala.
Ngayon sa may bato.
Eh, nakakatakot dito. Baka gumuho.
Gumuho. Niwala ba akong uulan?
Ano? Grabe, ang taas.
Dito, magsarap magpa-picture. Picture nga kuya Ed, Ed Kuya Jimmy.
Kakatakot.
Iniwan niyo na ata yung bola niyo. Jim.
Ha?
Niwala ba ako sa heights?
Hmm? Kaya nga. Dandahan lang. Doon kayo aapak sa batong nakabaon.
Siguro natalpakan kung talpakan ng tubig, no?
Palusong na kami, guys.
Kada tira mo, may tubig na sa, sa ilong mo.
Mada sabi ko sa inyo eh. <laughs> Ba? Nakadiscover tayo ng magandang aakyatan. Hmm. Pahinga ka muna saglit. Huwag ka munang nainitan tayo eh. Ha? <laughs> No, sarap na ng dagi. Ang sarap na ng baba sa likod ko. Ah. Pahinga tayo, pahinga. Pizza tayo. Yeah. Iwan na tayo. Patayin na natin cellphone. Ano si? Ah, hintayin natin sila. Hey! <laughs> Ah! Hindi ka dyan malalaglag. Hawak ka lang. Dito, masarap mag-tent dito. Wow, overlooking. Bulaga.